Dumilim na kasi yung camera ko po, no? Yan. Tinuturo, tinuturo. Tatago muna ako dito. Ay. Dumilim na kasi yung camera ko po, no? Yan. Tinuturo, tinuturo. Tatago muna ako dito. Ay, nga bro.
Pumupunta siya doon. So yung susundan natin. Yung umusok yung kamay.
Tara bro. Tara bro.
So yun mga kaidol, no? Nakita namin dito kanina.
So kita po namin, no?
Umusok talaga yung kamay ni Roberto.
Nakita po namin yung umusok yung kamay. Pa iba-iba siya ng lokasyon po.
So nakita namin talaga mga idol.
Kanina doon sa kabila, ngayon dito na naman.
Yung last video ni ano, nandun siya sa may ilog.
At pinuntahan namin dito, nawala naman siya.
Pinuntahan namin talaga yung mga ilog.
So ngayon,
Wala na po talaga yung wala po talaga, nakita namin talaga yung anak ni ano, ni Duga.
at
May ilog na may ano, yung may puno ng kawayan. So ngayon, patuloy pa rin kami dito sa paglalakbay.
so ngayon,
Punta patungo doon sa may kanto.
pagpatuloy po namin, no, ang pagpahanap kay sa anak ni Doga, no.
Baka nandoon talaga yung Roberto.
Bro, yung bag bro, nakita na nandyan sa'yo.
Ha? Ha? Oh, nandito yung bag sa anak Duga.
Sige bro, dalahin mo yun, ayan bro, para
Yan o, yan bag sa anak Duga, guys.
yan.
Nadala ko yung ano, kasi pinapakita natin sa camera kanina, anak talaga ang Duga kasi may pangalan na Christian.
Oh. Oo.
So sabi naman sa akin, hindi ka marunong magbasa, pero ako makabasa pa rin ako.
Oh, hindi ako marunong sa bro.
Sana bro, turuan mo ako bro.
Ha?
Turuan mo ako.
Turuan kita pagbasa.
Oh.
So, ano, gusto ni Creepy guys, no? Magpaturo siya ng paano magbabasa guys. So, suportahan niyo si Creepy guys, no? Panoorin niyo talaga yung video niya para makatapos siya sa pag-aral. Bro, kung makasildo ka bro, makapag-aral ka bro.
Tama, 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 tama.
Pwede ka mag-ano, yung als ba?
Oh, pwede ba bro?
Oh, als, kahit matanda na.
Ha? Alsa baso?
Oh, als ba? Di als lang yung ano,
Ah, akala ko, akala ko bro, alsa baso bro.
kahit mga matanda. Als sa baso.
Oo.
Wag yung als sa baso kasi ano, yung pasabot mo, yung ano, yung may alak.
<laughs> Oh.
Hindi yun.
Di, soft drinks ba?
Ay, soft drink.
Oo.
Oh. Hindi yun.
Yan ang yung ibig sabihin ko. Ikaw talaga bro.
<laughs>
Tara bro, tara bro. Ah, yan no, nagbiro lang po kami no. Marunong talaga po ako magbasa. <laughs>
Medyo malapit ng gabi. So, patungo kami doon sa unahan mga idol kung sakali makita namin talaga si Roberto.
Ayan po.
Kasi pinuntahan natin talaga yung may sapa kanina, hindi natin siya nakikita.
Oo.
Yung umapoy yung kamay niya sa tubig ba? Nakikita mo? Umapoy yung kamay niya sa tubig.
Hindi. Hindi, hindi.
Nakikita ko kasi sinusum yung kamera ko.
Ah, ganun ba?
Oo. Yung umapoy yung kamay niya sa may tubig.
Hindi ko makita bro.
Bro, sana bro, wala nang makaharang sa ating unahan bro.
Sana bro.
Kasi medyo madilim na talaga bro. Malapit na madilim mga idol.
Yung ano po, yung pong, ang kailangan po natin talaga bro. Kahit hindi pa natin yan maano si Roberto kasi hindi siya ang ating kailangan ngayon bro. Ang kailangan natin yun mahanap bro.
Yung anak Duga.
Anak ni Duga.
Pero siya po ang nag-ano, palagi na ano sa anak Duga ba?
Nakikita natin. Oo. Bro, sabi, ano sabi mo kanina? Kung nandun si Roberto, nandun po ang iyong anak ni Duga.
Nandun yung anak Duga. Oh, kasi palagi siyang ano, hinaharang.
Bakit nagkaganon bro?
Kasi si Roberto talaga yung nagbihag, ano sa anak Duga, nag-ambos.
Oo. Oo, tapos
Kasi hindi mo nimo alam bro, no? Kasi nung naghanap ako sa anak ni Duga bro, yung nagkabarilan kami ni Roberto.
oo.
Hindi siya tatabla ng baril. So, yun, nagkabarilan kami sa may kampo. Hindi siya matatabla ng baril.
Oo.
So, ako na lang umiiwas. Baka kasi marami ang kasama dumarating.
Mapahamak ka pa.
Pinaputukan ako. Baka mapahamak pa ako. So, ngayon, si Roberto, sabi ni Roberto, ibigay mo sa akin yung anak ni Duga kung nasaan si Duga.
Tama, tama. Oo, sabi niya.
Sabi niya, ipaghiganti daw niya kay Duga kasi mag-ina, asawa niya, pinatay daw ang Duga.
Ganun ba?
O yung sinasabi niya sa akin, magbago.
Pero sa pagkakaalam ko bro, hindi talaga si Laduga ang pumatay sa
Di si Duga daw sabi niya, yung pumatay sa kanyang mag-ina at saka yung asawa niya.
Sabi niya. Oo.
So sinabihan ko siya, pwede ka magbago. Yung response niya sa akin, hindi na daw siya magbabago. Tuloy na siya sa pagkademonyo daw. So, oh.
Kaya ngayon bro, nakikita po natin nga
Kasi yung apoy bro, galing po talaga yun sa demonyo.
sa demonyo talaga yan.
Yung umaana yung umaapoy yung, oh, malakas yung hangin, umaapoy yung kamay niya.
Bro, malakas ang hangin bro. Bro, bakit?
Galing po yun sa demonyo.
Ano bro? Hindi kaya ito bro, hutyad to bro, na nandito si ano, Roberto.
Ha? Kung ito yung timilan, baka nandito si Kuan.
Oo. Oh, malakas to, oh, guys, no.
Bro, sabi mo sa, ha?
Yun guys, no, malakas ang hangin guys.
Bro, sabi mo sa akin bro, kapag nandito si
Roberto.
Amang Kapangyarihan, hindi tatalab ang kanyang kahit ano yung dinadala niya.
Oo, tama, tama. Kahit ano ang dinadala niya, walang laban yan sa ating amang kapangyarihan.
So sa ato bro, kahit gabi na bro, pag off-cam natin ngayon mamaya, off-cam tayo. Hanap tayo matutulugan dito.
Oo nga.
So aga na tayo uuwi. Dito lang tayo magpalipas ng gabi.
Sige, sige bro.
Kung sakali may makita tayong nagdadala ng flashlight, dito lang alam natin, dito lang talaga yung anak ni Duga.
Pwede, pwede.
Kung may makikita tayo ng flashlight, okay natin ba kahit wala tayong video, puntahan natin baka ang anak ba ng Duga yung naglalakad.
Tama. Oo, tama, tama, tama.
Kasi nakita natin umaapoy kanina. No?
Sige bro. Oh.
Tara. Tara.
Hanap tayo ng katutuluyan.
Ano, matutulugan sa
Oo, tutuluyan natin ngayon bro.
one.
Oo.
Yun, tingnan yung camera ko bro, medyo hindi na talaga yung ano yung kuha bro.
Madilim na no.
Ha?
Madilim na.
Medyo madilim na yung
Oo. Yan.
hanap lang tayo ng ano, saan tayo mga ano, kung makakita tayo ng bahay dito. Dito tayo matutulog bro.
Sige bro.
Ito mga idol no. Hanapin namin yung anak ni Duga. So, mission accomplished naman namin yung anak ni Roberto. Hindi na tayo kasi
So ngayon bro, anak ni Duga naman ang aming pag-aabalahan ngayon, no?
anak naman ni Duga yung tutulungan namin.
Oh. Kasi marami.
Asa ta padong bro, na may crossing dire.
Ah?
Na may padong dire. Na may pa street. Bro, dire ko nakita to gina miliko bro.
Bro, bro. Dire no.
No. Tara daw.
Dito bro, dito bro.
Dire ta ka, dire ta miliko nakita to ganiya ba?
Oh. Oh.
Papunta siguro siya sa may ilog bro.
Sa may ilog bro, siguro, siguro.
Yung ano, yung si Roberto.
Roberto. Baka siguro bro.
So, siya sa Tagalog ilog bro.
Bro, may aso bro. May aso.
Nasa.
Oo.
Bro, dito tayo bro. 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 Yan. Wala si Roberto dito. Oo, ang hangin no. Parang malakas, malakas ng hangin. Malakas ng hangin. Bro. Bro.
Ha?
Hanap tayo ng katuluyan natin dito bro.
Oo.
Pwede nating matulugan bro.
Oo.
Ta bro.
Guys, hindi ko dito guys, kasi may kasama na ako. Ano, Creepy Hunter. So, susundan pa rin namin guys yung si Roberto.
Bro.
Kasi alam namin kung saan si Roberto. Nandoon talaga dito.
Bro. Dito tayo dadaan bro.
Ha?
Dito tayo dadaan. Baka biglang lumitaw yung si Roberto. Bro. Bye. Bye bye bro. Bye bye ano. Oh, yan. Yan. Bye yan. Dandan bro. Dandan lang tayo bro. Yan po no. Bahay po. Parang walang tao bro. Parang walang tao bro. Oo. Yan. Bro, dandahan lang bro ha. Tingnan. Tingnan natin.
Ay, pensa bro. Ay, silipaw na, silipaw na.
Bro, baka nandito si yung anak ni Duga bro.
Asa man?
Baka nandito natutulog.
Oh, baka dali dito ka.
Sige. Tingnan natin bro. Yan. Parang may sako bro. Pwede tulugan to dito bro. Baka magpahinga dito yung anak ni Duga bro. No?
Bro, pwede tayo dito tayo magpahinga bro.
Bro. Pwede bro.
Ha?
Oh.
Okay.
Pwede. Pwede tayong pahinga.
Dito bro. Ha? Bro.
Ano?
Tingnan natin lang may sapak di sa kilid bro.
Sige.
Malapit sa may
Tingnan muna natin no. So guys, no. Tingnan muna natin yung sa likuran no.
Malapit sa may ilog.
Baka mayroong ano dito, mga masasama.
Bro.
Dong. Dong Chan.
Yan.
Ah. Creepy to. Kami to, si Creepy at si Bert.
Saan?
Dong, labas ka dyan. Huwag kang matakot. Ah, kilala mo naman ako, di ba?
Saan?
Dong. Dong Chan. Di ba, Dong, kilala mo naman ako.
Saan?
Huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Dito lang kami ni ano, oh, ni Kuya Bert mo. Dong. Dong. Halika dito, Dong. Bro, baka nagtatago lang yan dyan, bro. Oo.
Saan?
Dong.
Ano dong? Lumabas sa Christian.
Dong. So, yan po. Ah. Bro. Bro. So, yan po, no. So, yan po, no.
Saan?
Ah. Dito na lang po muna kami magpahinga po ni Kuya Bert, no.
Bro, wala sumasagot, bro.
Para bukas na lang po kami mo, ano, ah.
Wala sumasagot.
Wala, bro. Wala sumasagot talaga.
Kung makita natin, bro, may ano, may flashlight lalapitan natin.
Oo, baka siya yan, no.
Hindi, oh, kahit hindi tayo mag-video, lalapitan natin, baka hindi natin alam kung si Christian talaga.
Tama, tama. Pero mag-ingat lang tayo, no.
Kung si Kuan, bro, hulihin natin, bro.
Bro Berto.
Roberto, papatayin natin.
Sige, kung makakaya na, patayin natin yan. Kaya natin yan.
Oh, padasal,
Oh. Pagdasal lang natin po na, oh.
sabihan natin siya, magdasal siya sa demonyo.
Bro, mag-up ka muna tayo, bro.
Di, doon tayo sa punta sulod.
Ha? Dito tayo sa sulod, mag-up ka muna.
Ano, yung matutulugan natin.
Sige. Yan. Yan po, no. Ah. Dito na po, dito po muna kami magpahinga. Ah, bukas na lang po kay pagpatuloy po namin ang pagpahanap kay ano, no, sa anak ni Duga, si Christian.
So, yan guys, pinagsabihan ko si Creepy nga dito muna kami magpalipas ng gabi. Masid-masid lang kami sa paligid mga idol. Kung may makikita kaming suga or flashlight, pagkaanak talaga yung duga.
Oh.
So, silipin lang namin. Safety talaga kami dito kasi ito yung kampo dati nila. So, mag-ingat pa rin tayo dito, bro.
Tama.
Yung tulog natin, konti-konti lang yung mga minanok-manok ba?
Parang manok.
Minanok. Tulog isa, puli-puli ta.
Parang manok ang tulog. Oh. Oh, piyo mo lang atong isa ka mata, bro.
Tulog ta. Ha?
Piyong puli-puli ato isa ka mata, piyo.
Ana, isa ka mata tulog, yung isa nagtanaw.
Oh. Oh, ano ba?
Nga pag hana isa, ipul, ang isa na pipuli.
Oh. Oh, wala na, dili.
Puli-puli sila, puli-puli.
Oh, puli-puli. Oh.
Tama po.
Diba?
So, bro, kung Pwede po bro, ikaw una matulog, ako'y magmasid.
Oh, pwede, pwede. Oh, pwede, pwede ka.
Oh, ikaw na po'y magmasid, ako na po'y matulog.
Oh, sige.
May dala man akong kape dito. Pwede tayo ano, maghanap tayo ng mainitan ng tubig.
Oh, sige, sige, sige. Mayroon posporo ako dito.
Oh, may dala akong pagkain doon. So, kakainin natin kapag magugutom tayo. Kahit pan lang at no, ano, yung noodles yung nadala ko.
Okay na yan, okay na yan, bro.
So, kahit ano, kakain makakahit ano.
May bigas naman ako dito. Kain. Para hindi lang mag-ipasa ng gutom. So yan guys, no. Nagkaintindihan po kami ni Kuya Bert ngayon. Dito lang po muna kami magpahinga. Bukas na ang umaga, ipagpatuloy namin ang pagpahanap sa anak ni Doga, no.
Duga.
Kasi nag-aaral yun ang bata at nadamay pa sa ginawa ng mga taong mga masasama.
Masasama.
So mag-off cam muna kami ngayon, no. Kahit mag-off cam kami, magmasid muna kami dito sa paligid.
Paligid.
So yan po, marami pong salamat po. At ipagpatuloy lang niyo po ang pagsuporta sa aming mga video, no.
Oh.
Yan po, maraming salamat.
So, sa lahat ng mga Kuya Bert fanatics, no? So,